Hello, good morning guys! Dahil na-late kami ng gising, pero masipag pa rin si Dodong, kami po ay magluluto ng adobong pusit. At dahil po late na ang video, naigisa na ni Dodong ang bawang at sibuyas. At nahiwa ko na rin po ang aming kamatis at fresh na pusit. So, yun na nga guys. Hinalo na rin ni Dodong ang kamatis. At ayan, nimekos-mekos na naman yan ni Insan. So guys, nakaluto na talaga kami ng aming pang-ulam na adobong baboy. Kaso lang po ay ang aming pong kasama ay hindi kumakain ng baboy. Kaya po, nagsadya po siyang gumawa ng adobong pusit. At sa mga oras na to ay mix na yung pusit. Yung fresh na pusit. Huli niya pa yan galing sa dagat. <laughs> At dahil nga mahilig si Dodong magmekos-mekos, ay puro mekos-mekos na lang kanya ginagawa. <laughs> Ayan na po, maglalagay na tayo ng mga spices. Ang paborito niyang magic sarap. Magic sa sarap. Ang magic sarap. <laughs> At ang sumunod naman po ay ang paminta, ang magic paminta. Konting paminta lang yan, insan. Paminta, paminta, mekos-mekos. At yan po ay lalagyan na din ng... Lalagyan na po natin yan ng mahiwagang sili. Tatlo po yung sili para I love you. Ayun na po, nakat na po yung video. Nilagyan na po natin yan ng konting sabaw. At ayan na naman po ang mekos-mekos ni Dodong. Habang pinapakulaan ay ilalagay na po natin ang dahon ng kangkong. Ayan na po, nakalagay ng kangkong. Dodong, mekos mo na yan. So, ayan po, habang minimekos-mekos, ay papalambutin lang natin ang gulay hanggang sa maluto. So, ayan na nga po. Luto na nga po siya. Naluto na sa las... Eh, naluto na sa kabekos ni Dodong. <laughs> So, ayan na po guys.